Good morning mga katinders. Ito yung napamili ko kahapon. So, andito yung resibo. Bumili ako ng itlog. So, ang bentahan ko ay nine pesos isa. At unti-unti na ako nagsistock ng aking ice ice cream. So, inuna ko si pineapple dahil saleable to at si chocolate stick. And then, bumili ako ng isang uh, sakong bigas. Kuha ko yellow. Tapos, nag-grocery ako. Ayan. So, more on chichirya ako. Yung mga naibenta nung last time. Tuesday. So, nag-restock ako. So, medyo marami-rami rin to mga katinders. So. And then, ito naman yung treat ko kina Cotton. Itong saging. Mahal ng kilo. eighty. eighty na per kilo. And then, itong, mag-stock ka nitong, ano, lollipop na malaki kasi mabenta ito. Lalong-lalo na ngayong Kapaskuhan. So, naubos na yung last time ko kaya bumili ako. So, bago ito. Itong Misha. Ayan. And then, sa palengke, pumunta, pumunta rin ako. So, ito yung ulamin namin, tort, magtutortang talong ako. Ayan. Yung mga basic lang naman na meron ako. Ayan. Magkakape muna si MommyTind's. Good morning mga katinders. Kalat-kalat na naman tong aking mini stock room, oh. Ayan. <laughs> Good morning mga katinders. Ngayon ay madaling araw pa. Ay nasa three A M So, kape tayo. Parang multo si MommyTind's, no? Umaga, nag madaling araw nagva-vlog. Kasi ito kasi yung time ko lang na tahimik talaga yung kapaligiran, no? Walang disturbo. <laughs> Hindi pa putol-putol yung aking pagva-vlog. Kasi pag naputol kasi, di ba, nawawala tayo sa kung anong topic natin. So, meron na akong quick sharing regarding dun sa mga uh, kasari-sari store owners natin na namamroblema sa mga kakompetensya na mas mababa sa kanya ng presyo. So, meron akong tip sa inyo. Um, based lang to sa aking na-experience. Alam niyo yung nag-start ako. Nag-start ako, di ba, ng thirteen thousand. So, hindi ko alam kung magkano talaga yung dapat itinda sa store, kung medyo mahal na ba yung paninda ko or medyo mura na. So, ngayon, nasa mag four years na ako sa store. So, marami na rin akong natututunan. So, isa sa aking natututunan yung pagpepresyo nga, na dapat sa tindahan ay hindi ka masyado mahal para yung ating customer ay pabalik-balik. So, pag may kakompetensya ka na ganun, sa tingin mo mas maraming bumibili sa kanya dahil mas mababa yung kanyang presyo, pwede mo siyang tapatan kung kaya mo. At kung hindi mo naman kaya, eh wag na kasi mahirap na malugi. So, ang diskarte ko ay mahilig ako sa mga pa-free. Naghahanap ako ng kung saan na wholesaler na may mga promo, like yung mga six plus one, twelve plus one, or eleven plus one, kasi dun tayo nakakapagbenta na mas mura. No? Like for example, yung S R P talaga ay eight pesos. So dahil nakakuha ka ng isang free or dalawang free, pwede mo siyang maitinda ng seven, katulad ng aking strategy. So ganun yung style ni MommyTind's.
Tuwing rest day ko o tuwing nagko-close ako ay mahilig ako mag-explore sa mga grocery store, sa mga wholesaler, sa mga kung ano-anong bagong bukas na yan. Pag sa tingin ko ay mura, ay doon ako pabalik-balik kasi doon ako nakakakuha ng mga pa-free. At yung uh, mag-set ka ng suki, no? Mag-set ka ng suki na wholesaler para, di ba may mga may mga wholesaler talaga pag sa tingin nila ay pabalik-balik ka na doon ay binibigyan ka ng discount. So doon nakakabawi tayo. So yun yung aking tip sa inyo. Okay? So yan. Yan ang aking sharing for today at magkakape muna si MommyTind's at yung aking snacks ay fita. Morning mga katinders! Happy selling sa ating lahat. Thank you for watching. Thank you pala sa nag-follow sa aking Facebook page, MommyTind's nineteen. Like and subscribe niyo ako sa aking Mommy, MommyTind's nineteen YouTube channel. Bye! Morning!